Marami pang mga lokal na opisyal sa bansa ang umaanib sa Partido Federal ng Pilipinas, ang political party ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dumalo mismo ang Pangulo na tumatayong chairman ng partido para sa oath-taking ceremony ng 32 bagong miyembro ng partido nitong Biyernes sa Malacañang. Kabilang sa mga nanumpa sina DILG Secretary Benhur Abalos Jr. at kanyang ama na si Mandaluyong City Mayor Benjamin Abalos Sr. Mag-asawang Leyte Representative Richard Gomez at Ormoc Mayor Lucy Torres Gomez, Quezon City Representative Ralph Wendel Tulfo, Quirino Governor Dakila Carlo Dax Cua at Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano. Kasama rin ang mga Abalos ang 16 pang mga lokal na opisyal ng Mandaluyong na nanumpa sa partido. Pinangasiwaan mismo ang oath-taking ceremony ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr., ang presidente ng Partido Federal ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Governor Tamayo na lubos siyang nagpapasalamat sa mga bagong miyembro para maisakatuparan hindi lang ang mga layunin ng partido, kundi maging sa pagtupad ng mga adhikain ni Pangulong Marcos. Matatandaang nitong Agosto, nanumpa mismo sa harap ng kanyang ama ang presidential son na si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas.